Sarong fetus ang nadiskobre sa salog kan comfort room kan sarong pampublikong eskwelahan sa Banwaan nin Daraga alas nuwebe kasubanggi. Sa inisyal na investigasyon, sarong estudyante ang nakadiskubre sa fetus. Sigun kay Police Master Sergeant Jess Rico, ang tagapagtaram kan Daraga M P S, tulos man na ipinaabot sa saindang kaaraman kan manihamiento kan eskwelahan ang insidente. Dangan ipigdara ang fetus sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o B R H M C para sa magkakanigong disposisyon.
Sa ngunyan, na medyo nasa proseso pa din ng uh, pagkalap kay mga information. Kaya sa ngunyan, wala pa kitang impormasyon kung ano ba talaga yon ang nangyayari, intentional, unintentional, kaninong galing. Sa, kaya po, uh, premature pa rin na sasabihin natin kung meron tayong information sa ngayon.
Dugang pa kan tagapagtaram, posibleng nasa ten weeks old na ang fetus.
Paalala ta po sa tuyang mga kababayan, lalo na po sa mga estudyante, bako lang sa college, pati na din po yung high school, na maging responsable po kita. Uh, dai po kita magibo ki sarong desisyon na dai ta po kayang panindugan ang uh, kaakibat na obligasyon. Kaya po uh, sa tuyang mga kabataan, uh, isipon ta po kasi buhay po kan sarong uh, maging posibleng tao ang nakasalalay po digdi.
Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.